Dito ko na lang ibubuhos lahat ng pagmamahal ko sa batang ito.
Yan ang sinasabi kong bintanang bubuksan ng Diyos.
Yun nga naisip ko eh. Ngayon pang desidido na ako mag-adopt, tsaka naman ako nilapitan ng kamag-anak ko. Kaya, eto na siya. <laughs> Papa, baby.
Ano, Daisy? Ikaw na lang sa atin tatlong wala pang baby. Alam mo suggestion ko? Mabuti pa kaya uwi mo si Val nang makagawa naman kayo ng baby, hindi ba?
<laughs>
<laughs> Teka nga, Diyos ko, kawawa naman si Gazelle. Diyos ko, litong-lito na talaga siya kung sino sa ating tatlong nanay.
Ako magbibihis, ha?
Teka muna, nalagyan ng kulong. Ops, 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 teka nga, teka nga kayong dalawa, ha? Kung naiinggit kayo, pwede ba? Gumawa na nga kayo ng sarili ninyo. Pwede ba, baby?
Naalala ko yung baby namin ni Jack. Kung hindi siya pinatay ni Margie, malaki na sana siya ngayon.
Oh, ano naman ang problema mo, Donya?
Wala. Nadala lang ako kay Sandy.
Malaki na rin siguro ang anak ni Glenn kay Johan. Kasi laki na rin siguro ni Gazelle. Siguro mahal na mahal din nila. Ayan, nagreklamo na tuloy si Gazelle sa kada drama natin. Tama na nga yung iyak-iyak. Dapat magpakatatag tayong tatlo para sa batang ito. Ayokong lumaki siyang iyaking katulad nating tres moskiteras. <laughs>
Surprise! <laughs> Surprise!
Uy! Saan galing ang baby na to?
Ang cute niya, no?
Ang cute!
Saan galing yan? Kaninong baby yan?
Ia-adopt ko. Nakausap ko na ang mami niya eh. Baby to ng isang malayong kamag-anak ko. Eh, iniwan daw siya ng lalaking nakabuntis sa kanya. Hindi naman niya kayang alagaan. Kaya hiningi ko na lang. Oo. Ito naman oh. Ngayong wala na si Jack, dito ko na lang ibubuhos lahat ng pagmamahal ko sa batang ito.
Bale. Oh. Oh, chu, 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 chu. Ah, yan ang sinasabi kong bintanang bubuksan ng Diyos.
Yun nga naisip ko eh. Ngayon pang desidido na ako mag-adopt, tsaka naman ako nilapitan ng kamag-anak ko.
Oh.
Kaya, eto na siya. <laughs> Papa, <laughs> baby.
Ano, Daisy? Ikaw na lang sa atin tatlong wala pang baby. Alam mo suggestion ko? Mabuti pa kaya uwi mo si Val nang makagawa naman kayo ng baby, hindi ba?
Mm-hmm. <laughs>
<laughs> Day, I'm sorry, ah. Nagbibiro lang naman ako eh. It was a bad joke.
Hindi naman yun eh. Nung nakita ko yung baby, naalala ko na naman yung sarili kong pagkukulang.
Pwede ka naman magka-baby kahit na kailan mo gusto, di ba? Sabi mo noon, ayaw niyo ni Val dahil hindi niyo pa kaya. Pero ngayon, kahit na isang dosena, you can afford it.
Kahit na ako pa ang pinakamayamang tao sa mundo, di makakatulong sa sitwasyon ko. Dalawang beses na ako dahil sa naapektuhan ng matris ko. Kaya di na ako pwedeng mag-anak kahit kailan.